Tanggapin natin yung mga bagay na talagang hindi para sa atin. Huwag natin ipilit ang ating sarili. Mas mainam na pakawalan na lang kaysa masasaktan ka ng paulit-ulit lang. Pag hindi na talaga kaya at wala ng paraan, hindi mo na kailangan ayusin pa. Mas lalo ka lang mahihirapan at magkaproblema. Lagi mo lang iisipin kung saan ka nagkulang sa kanya. Lagi mo lang iisipin din na hindi mo na lang sana pinilit o tinanong pa. Hayaan mo na, nandyan na yan. At huwag mo nang sisihin ang sarili mo kung bakit naging komplikado. Dahil totoo talaga ang kasabihan na nasa huli ang pagsisisi. Ngunit kung kusa mo itong tatanggapin sa puso mo, tama lang ang desisyon mong lumayo at pakawalan na ito. Kaysa ikaw lang yung lumalaban pero siya na'y sumuko. Mas mahirap ang sitwasyon na yan, na mag-isa ka lang lumalaban at mag-isa ka lang nagmamahal. Kaya hindi ka nagkamali sa iyong pasya. Bumitaw ka ng may pagmamahal sa iyong sarili at respeto sa kanya. Pinakawalan mong bukal sa puso dahil mas nananaig sa iyo ang makitang masaya siya sa piling ng ibang tao. Na yan ang kagandahan ng iyong pagkatao, na kahit masakit at hindi bukal sa loob mo, ay nagparaya ka para gumaan ang bigat ng nararamdaman mo.